Buhos na ulan, aking mundo'y lunuring tuluyan. Tulad ng pag-agos mo, di mapipigil ang puso ko. Nagliliyab, pag-ibig ko'y umapaw, damdamin ko'y humiyaw sa tuwa tuwing umulan.
Ay, Alex! Talagang sinasabayan mo pa yung kanta, no?
Sorry.
Lalong pumapangit yung timpla ng panahon eh. Hindi ko na nga nakikita yung daan eh.
Sorry na.
Ay.
Baby, huwag kang mag-alala, ha? Di bale, makakauwi rin tayo, okay? I'll be careful, I promise.
Alex, hello? Ano ang mag-alala? Hindi mo ba nakikita yung baha?
Oh my God. Baha nga, baby.
Exactly.
Eh, paano na to? Eh, hindi rin naman tayo pwedeng magtagal dito sa kotse, lalong-lalo dito sa daan. Baka matangay tayo ng baha.
Ano ba, Alex? Why are you asking me? Hindi ko din alam. Ikaw tong nasa manibela eh. Dapat kasi nakinig tayo sa weather forecast kanina. Nagstay na lang tayo dun sa hotel.
Pwede ba?
Ay.
Tumahimik ka na nga muna, Ara. Kasalanan mo rin naman to eh. Ikaw ang aya ng aya na umalis na tayo ron sa hotel kahit na sinabi ko sa'yo na delikado, di ba?
<laughs> Ano? Baka nakakalimutan mo na ikaw yung gusto ng umuwi dahil may duty ka pa mamaya sa ospital, di ba?
Ah, ano ba to? Ah! Ayaw nang mag-start! Shh! Ah! Masastuck tayo dito.
Alex, anong gagawin natin? Na-stranded na tayo dito.
Teka, teka, teka. Wait. Try kong tumawag sa ospital, okay? Ah! Walang signal. Kakainis!
Anong gagawin natin?
Di ko alam.
Maghihintay tayo dito? Paano pag natangay tayo? Hindi ba tayo pwedeng bumalik, Alex?
Ano ba? Huwag ka nga magpanik dyan. Hindi ka rin naman nakakatulong eh. Tsaka isa pa kasalanan mo rin to, Ara eh.
Anong ako? Anong ako? Ikaw lang naman yung iniisip ko kasi puro katrabaho. Hindi mo man lang naisip to.
Pwede ba? Huwag ka na lang muna magsalita, okay? Hindi ka nakakatulong sa totoo lang.
Wow! Wow! Ako pa ngayon ang sinisisi mo. Ayusin mo nga yung pagtrato mo sa akin. Tandaan mo ha, tandaan mo. Hindi ito yung unang beses na rude at insensitive ka sa akin.
Anong pinagsasasabi mo, Ara?
Napaka-supportive ko nga sa'yo, di ba? Oh, sino ba yung gustong mag-celebrate ng anniversary sa ganitong kalayong hotel? Di ba ikaw?
Bakit, Alex? Kontrolado ko ba yung panahon? Supportive daw. Eh, lagi kang nang nakasinghal sa akin.
I'm sorry, okay? Alam mo, mas mabuti na manahimik ka na lang muna. Pwede? Panik ka ng panik eh. Kala mo naman may tutulong. Kakainis. Wala na. Na-stuck na talaga tayo. Aanurin na lang tayo rito hanggang mamatay tayo, sasabayan mo pa ng kaartehan mo.
Alex, pwede ba? Tama na?
Oo, Ara. Tama na. Itigil na natin to.
Anong pinagsasabi mo, Alex?
Ayoko na.
Ah, anong ayaw mo na?
Hindi ko kaya ng ganito, Ara. Hindi ko nakakayanin na makasama ang taong hindi kinoconsider ang magiging consequences ng actions niya.
Oh my God. I can't believe this. I can't believe this is happening. Hindi ako makapaniwala that you are doing this to me sa ganito pang sitwasyon. Nakakatawa. At alam mo yung nakakatawa? Ikaw pa. Ikaw pa talaga yung may lakas ng loob.
Pikang-pika na ako sa'yo! Punong-puno na ako sa pagbubunganga mo. Sa totoo lang nakakaumay.
Kasalanan ko?
Shut up!
I'm sorry, baby. Hey, kinig ka sa Alex. We can get through this. Bakit mo binibitawan yung kuwan? Alex, come on.
Paano kung sign to na hindi talaga tayo para sa isa't isa, Ara?
Alex, ano na naman to?
Di ko na alam, Ara. Maybe we just need a break to figure things out.
Break? Break, really? Sa tingin mo masosolve ng breakup tong baha? Pag ba nag-break tayo ngayon, Alex, automatic titigil tong nakakainis na ulan na to.
I just need some space to think. Alam mo tong baha na to? Highlights lang to sa mga issue sa relasyon natin. And see, Ito nga hindi natin ma-handle ng maayos eh.
But Alex, I believe in us.
I'm not
Hey, we can work through our issues together. Di ba nga, sabi mo, communicate and compromise.
compromise. Palagay ko hindi na talaga, Ara. Hindi mo nga kaya yung compromise na sinasabi mo eh. Maybe this is the time we should end this.
Ito ba talaga yung gusto mo, Alex? Do you really want to give up on us?
Siguro. Hindi ko na alam, Ara.
Sana nga tumigil na itong ulan para magkaroon ka na ng space na hinihiling mo.
Dear Love, habang patuloy ang pagbuhos ng ulan ay nanahimik lamang kami ni Ara sa loob ng sasakyan. Trapped kami sa kalsada ng mga panahong iyon, ngunit malinaw sa akin ang napakalaking factor ng pangyayaring ito. Kung bakit bigla ko nalang naisipan na makipaghiwalay. Hindi ko rin alam kung paano, pero nakatulog kami pareho pagkatapos ng sagutan. Nagising na lang ako dahil sa paso ng sinag ng araw sa aking mga balat. Mag-aalas 9 na ng umaga noon at medyo humupa-hupa na rin naman ang baha. Pinagmasdan ko si Ara na mahimbing ang pagkakatulog. Mugtong-mugto ang mga mata. Malinaw naman sa akin na ayaw na din akong kumawala sa relasyon namin. Inamin ko na nadala lamang din ako ng panik at pag-aalala. Tulog pa rin si Ara habang binabaybay ko ang daan papauwi sa kanila. Pinagmamasdan ko lang ang maamo ng mukha. Maamo, ngunit punong-puno ng lungkot. Gusto kong bawiin ang lahat ng mga sinabi ko sa kanya. Sana mapatawad pa niya ako. Yan ang katangi-tanging bagay na tumatakbo sa isip ko.
Baby?
Baby, gising ka na pala.
Look, I'm sorry.
Don't say
Kailangan pa bang i-memorize yan?
Love Radio.
Basic! <laughs>